Para mas maganda ang pagpupunla, ay pagsamahin natin ang traditional method at yung modern na mga kagamitan sa pagpupunla. Gawa tayo ng seedbed as traditional way. At dito natin isaboy ang buto. Halimbawa dito, sili. Pagkatapos ay isprayhan natin ng insecticide para hindi hakutin ng mga langgam. Tapos tabunan natin ng manipis lang na compost or soil mix. Para hindi masira ang punla sa ulan ay tabunan natin ito ng plastic. Ginamit ko dito ay U V treated tunneling film. Pagkaraan ng nine days ay bunutin na natin ito para ilipat sa seedling tray. Ingatan lang natin na hindi maputol ang puno. Ito ay mahalagang gawin natin pag naglipat tayo ng seedlings. Sa kunting tubig lang, palagay natin one hundred milliliters, ay maglagay tayo ng fungicide bilang protection sa ugat ng seedlings laban sa mga fungus. Estimate lang natin yung dami ng fungicide. Ang gamit ko dito ay thiophanate methyl na active ingredients na fungicide tulad ng Armor, Fungitox dahil systemic ito. Pwede kayo magtimpla ng isang kutsara sa isang litrong tubig. Pero dito ang ginawa ko, estimate na lang. Ang purpose nito para maiwasan ang tinatawag na damping off na common o madalas na nangyayari sa mga punla. At kung ang problema nyo naman ay mga soil-borne diseases na kusang o biglang nalalanta ang mga tanim, ay gamitin nyo yung trichoderma. Dahil ito ay magandang pang prevention laban sa mga sakit tulad ng mga bacterial wilt. So pag okay na yung solusyon, ibabad natin ang seedling sa loob ng, palagay natin mga less than ten minutes. Tsaka natin ito ilipat sa seedling tray. So isang seedling sa isang butas. Sa ganitong diskarte ng pagpupunla, masiguro natin na lahat ng butas sa seedling tray ay may laman. Masiguro natin na malusog at matibay ang punla at sabay-sabay itong lumaki. Ginagawa ko ito para masiguro ko na buhay lahat ng seedlings na tutubo sa seedling tray. Maganda ito gawin lalo na pag matagal na o stuck na ang seeds o kaya ay mahina ang germination para hindi masayang yung oras natin sa pagpupunla sa seedling tray tapos hindi naman pala tutubo lahat.
Ngayon kung wala kayong budget sa pambili ng seedling tray ay wala pong problema dahil may alternative tayo dyan. Ito, dahon lang ng saging. Ganito lang ang gagawin. Pira-pirasohin natin ang dahon na nasa three to four centimeter yung lapad at ikutin natin. Tsaka natin lagyan ng soil mix. Bahagyan natin diinan yung unang pagkalagay natin ng lupa. Tsaka natin ilagay ang punla. So ganyan lang po kadali. So sana may natutunan po kayo sa video na ito. So see you in the next video. Yeah.